Wow, di ba? Ang daming grapes! Grapes pa more! Wow! Ang dami talaga! Andoon hanggang halos lahat dito grapes yan. Amazing! Ang daming grapes! Ba, Princess, grapes pa more! So, ayan yung mga grapes. Napakadami talaga. At ang saya-saya na iba't ibang klase ng grapes. May yung red, may ganitong kulay, tapos green. Ay, ang bongga talaga pag andito ka sa area. And then, kasama pa si Princess. Kiss mommy. <laughs> Danke. Wow na wow talaga. Tingnan ninyo itong mga grapes dito sa aking likuran. And then, ayan, dito din. Wow, ready to harvest na. Kaya bago man i-harvest yan ay pasyal muna kami dito. At ang ganda-ganda talaga ng area, pati ang view.
Ito ay iilan lamang sa area ng grape farm na kung saan napakalaki talaga na hindi lang punong-puno ng grapes, kundi napakagandang view pa.
Ayan si Princess, ang aming baby. Kasama yan palagi. So, ay, napakaganda talaga dito. Medyo malamig today, fourteen degrees, kaya nagja-jacket kami ni Mister And then, nakadamit din si Princess kasi malamig talaga. But, very, very nice pag andito ka sa area. Yung napakalaking grapes farm na punong-puno pa ng grapes at very soon, maybe in one or two weeks, ay i-harvest na nila. So bago pa i-harvest ay andito tayo sa area. <laughs> Ayan. Kahit saan ka nakatingin, grapes pa more talaga. Ayan. Princess! Wow! Smile pa more. See? Wow, love ko.
Aside sa napakagandang grape farm ay meron din silang parang bahay kubo dito na kung saan pwede ka dito mag-snacks, mag-lunch, or may toilet din sila kung gusto mong mag-ihi. And then, ilang metro lang ay ang grape farm na, na napakaganda talaga, napakalaking grape farm. At nangunguna talaga ito sa aming listahan para sa aming short holiday dito sa bansang Germany kasama si Mister at ang aming cutie cute dog na si Fairy Princess.
Palapit na ang harvest time ng mga grapes, kaya tour muna kami ni Mister kasama si Fairy Princess dito sa Germany. Wow! <laughs>
As a Filipina, sobrang napaka-interesting talaga pag makakita ng ganitong farm ng mga grapes. Kasi sa Pilipinas wala kasing ganito. Of course, sa ngayon meron na, pero hindi talaga yung ganito na napakalaki talaga. Ektarya, ilang ektarya, as in, talagang buong makikita mo ay puro lang grapes. Tapos, iba't ibang klase pa ng grapes. Ang nakaka-amaze lang dito kasi ang ganda talaga, sobrang healthy yung grapes. Tapos, iba't ibang klase, yung may red siya, green, tapos parang purple ang dating, tapos may light green na napakabongga talaga. Pag makapunta ka sa ganitong lugar ay parang always mong masasabing wow, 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 wow. <laughs> As in, yung naglalakad kami, tapos kasama si Mister at si Princess, yung bukang bibig ko palagi, wow, wow, wow. Kahit na taga-taon, pag andito lang kami sa Europa, ay bumibisita talaga kami sa mga grapes farm. And then, itong area dito ay parang pangalawa ko ng bisita na malapit na i-harvest yung mga grapes. As in, sinasadya talaga namin na yung holiday namin going to Germany, ay dadaan talaga kami dito. As in, napaka-satisfying ng feeling na makita yung mga grapes na napakarami talaga at ready to harvest na. Ganito na tour ang gustong-gusto ko talaga. Hindi pa yung hilaw, hindi pa yung bagong pamumulaklak pa lang or yung tapos na yung harvest time kasi konti na lang, maliit na lang na grapes ang naiiwan, yung parang mga reject na. Tapos ang area dito ay hindi lang grapes ang pwede mong puntahan. Yung paglalakad mo sa grape farm na makikita mo ang napakagandang view ng parang may bundok sa itaas na may castle doon. Tapos sa ibaba naman ang sikat din na city. At always namin sinasabi na the best talaga ang holiday namin pag kasama palagi namin ang aming aso. At dito pwede na nakatali yung aso, pwede hindi. Pero pag makakita ka ng may ibang aso, of course, parang obligado ka na talian yung aso para walang away or fighting na mangyari dito sa area. Napaka-peaceful. Tapos ilang oras din kami naglalakad ni Mister dito. Pero parang wala lang sa isip namin na wow, ang ilang oras na pala kami nandito kasi yung palagi mong makikita yung kagaya nito, yung overlooking sa napakalaking city sa baba ng Germany. Tapos napakaganda talaga na nandyan ka sa taas. Parang walang katapusang kuha ng video at photos ang ginagawa ko kasi napakalaking area talaga. Hindi lang ito ang last na pagbisita namin sa Grape Farm, meron pang susunod. Kaya sana naman ay nagustuhan ninyo ang video for today, yung pagbisita namin sa Isang grape farm sa Germany at more soon pa. Hope you like this. Thank you very much.